Mga ka-sports, malapit na ang SEA Games at may malaking pag-asa ang Gilas Pilipinas sa torneo na ito. Si S M B Junmar Fajardo ang tinaguriang pillar ng team at handang dalhin daw ang ating tropa sa tagumpay. Pero hindi lang ito laban sa Thailand, may malaking sorpresa rin sa ibang laro. Kasama na ang shocking upset ni Wael Arakji kontra Qatar. At sa kabila ng lahat, si Coach Tim Cone ay nanatiling confident at walang gagawing adjustment daw sa lineup ng Gilas. Kung trip mo po ang ganitong content, pay one follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Si Junmar Fajardo kilala bilang The Kraken ng P B A at sa Gilas ay hindi basta-bastang pwedeng maliitin siya. Sa SEA Games na ito, siya ang key player daw sa paint, dominant sa rebounds, blocks at inside scoring. Sa bawat laro, kitang-kita ang kanyang physical presence at leadership niya sa court. Sa partnership niya kay Q M B at sa mga guards ng Gilas, nagiging well-balanced ang team sa fast break, perimeter shooting at inside scoring. Lahat ay covered. Kung magandang performance si Junmar sa opening games, malaking posibilidad na makontrol niya ang Gilas sa tempo ng laro at mas magiging pressure sa kalaban, lalo na sa Thailand na madalas mahirapan sa physical matchup. Ngunit hindi rin magpahuli ang Thailand, alam nila ang Gilas ay may stock lineup at mataas ang expectation. Kaya mga ka-sports, sa bawat possession na nakikita natin ang kanilang pressure at taktika para mapigilan ang ating national team na Gilas Pilipinas. Ngunit sa analysis ng laro, may kahinaan pa rin ang Thai defense laban sa inside presence ng ating mga players. Kung hindi nila mablock ang post plays, malaki ang advantage ng ating national team ng Gilas Pilipinas sa rebounds at points in the paint. Makikita rin natin kung paano mag-adjust ang Thai coach sa kalakasan ng Gilas, lalo na sa fast break at perimeter shooting. Kaya mga ka-sports, samantala sa ibang laro, isang malaking upset ang nangyari si Wael Arakji. Kilala sa kanyang clutch plays ay nagpakita ang Gilas laban sa Qatar. Pinakita ni Arakji ang kanyang leadership sa court, scoring at playmaking na talaga nang nagulat ang fans at analyst. Ang unexpected result na ito ay reminder na SEA Games ay puno ng surprises at kahit underdog, pwedeng makapag-shock sa tournament. Kaya habang may mga upset sa ibang laban, si Coach Tim Cone ng Gilas mga ka-sports, confident sa current lineup. Wala daw siyang gagawing adjustment. Ibig sabihin, naniniwala siya sa chemistry at performance ng bawat player na kung saan ang tandem ni na Junmar, Q M B at ang iba pang key players ay tested na tested na daw at mukhang walang problema sa strategy niya sa susunod pang mga window. Sa pananaw ng eksperto, ang ganitong stability sa lineup ay malaking advantage, lalo na sa high stakes game kung saan bawat point at bawat possession ay mahalaga. Kaya mga ka-sports, exciting na ang SEA Games, Junmar ang pag-asa ng Gilas, Thailand ginigipit tayo at Wael Arakji nagpakitang Gilas sa Qatar. Si Coach Tim wala daw adjustment so far, ready pa rin ang kanyang team sa mga susunod pang mga window. Kaya huwag kalimutang i-like, i-share at subscribe para sa pinakabagong update sa Gilas Pilipinas at SEA Games twenty twenty-five. Comment down below kung sino sa tingin ninyo ang magdadala ng gold medal sa Gilas. So paano? Ingat po kayo.